Sa unang pagkakataon, nagsalita na ang sundalong naputula ng daliri sa girian ng Philippine Navy at China Coast Guard sa Ayungin Shoal. Git niya, hindi aksidente ang mga nangyari. Sinadyaraw ng China na butasin at sirain ang mga pump boat ng Pilipinas. Nasa frontline ng balitang yan, si Mayan Los Baños. Sa unang pagkakataon, nagsalita si Philippine Navy Seaman First Class Jeffrey Facundo tungkol sa nangyaring pangaharas ng China Coast Guard sa kanila sanang resupply mission sa Ayungin Shoal noong June 17. Kwento ni Facundo sa Senado, alas 6 pa lang ng umaga, nakaabot na sila sa BRP Sierra Madre. Pero ilang minuto lang, agad dumating ang China Coast Guard, sakay ng mga inflatable boat at agad silang bilangga. Lumapit pa biglang nag Binangga kayo binangga bigla. Po, sa video, 'di ba? Ah, uh, parang binangga kayo, pero hindi na namin nakikita magulo eh. Tapos, parang may mga may mga hawak sila, 'di ba? May mga may mga maso, mga piko. Hindi ko maintindihan kung chilyo ba 'yon. Palakol, ma'am. Palakol. Ha? Palakol, palakol po, ma'am. May mga palakol parax. sila. Lahat sila. Ah, uh, 'yung nakita ko noon, isang isang tao lang 'yung nakita ko na may paraks. Pero halos lahat sa kanila, ma'am, may mga mahabang tubo na may matutuli sa dulo. Sa tansya ni Facundo, nasa walo ang bangka ng China na may tig sa sampung sundalo. Apat lang ang bangka ng Philippine Navy at dalawa ang umabot sa BRP Sierra Madre. Kwento ni Facundo, dalawang beses silang binangga ng China. Sa ikalawa, pumaibabaw na ang bangka ng China at tumama sa kanya ang matalim na bahagi nito na ikinaputol ng kanyang daliri nung pagbangga po na napa ano ako out of balance na na tumba ngayon ma'am yung rib na to yung sana ko bumagsak doon rin siya bumagsak po ang masakla pa hindi agad nakapagsagawa ng medical evacuation para magamot sana agad si Philippine Navy Seaman First Class Facundo. Ang rubber boat daw kasi nasasakyan dapat nila binutas din daw ng ilang mga taga Chinese Coast Guard. Kung tutuusin, umaga pa lang putol na ang daliri ng nasabing sundalo pero nagawa ang medical evacuation alas 7 pa ng gabi. Kaya tanong ng mga senador, nasaan ang mga taga Philippine Coast Guard para sana tumulong sa mga taga Philippine Navy? Paliwanag ng Philippine Coast Guard, nasa area lamang sila, pero natagalan ang kanilang pag rescue The whole process took more than 12 hours because it was a very tense situation. It took a while, but we did. So we did three things. We extracted, we extracted the personnel, we provided medical aid, and we towed the destroyed boats. Sa tindi ng nangyari, isa lang ang pinaniniwalaan ng sugatang Navy. Hindi siya may tawag na aksidente, ma'am. Eh. Inten intentional, ma'am. Eh. Okay. Intentional yung pagbangga, pag pagbutas, pag eh, pagsira. Kung... Ayaw nga nilang magpa resupply at uh, oh. -re, sa uh, rotation sa ayungin, ma'am. Ayaw kaming pa-resupply yun. Ayaw, ka ayaw pa-akyatin. Ayon sa Department of Foreign Affairs, malinaw na inconsistent o hindi sumusunod ang China sa napagkasunduan ni na Pangulong Bongbong Marcos at Chinese President Xi Jinping na dapat ayusin ang magkakaibang posisyon sa pinag-aagawang teritoryo. It was really incomprehensible how the delivery of basic necessities to our troops on the BSP Sierra Madre could be considered a provocation that would uh, justify an increased level of uh, Chinese actions. And so uh, therefore uh, we believe the, their actions only in intensified and escalated tensions. Uh and certainly something we should be concerned about. Sa kabila ng nangyari, giit ng DFA, isusulong pa rin nila ang dialogo. Katunayan, nakatakda silang makipagpulong sa kanilang Chinese counterparts sa susunod na buwan. Tanong naman ng mga senador, baka panahon nang magkaroon ng military to military discussion ang China at Pilipinas sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. None ma'am during my time. They have a tendency of using the talks against us. They have not proven a level of uh, good faith that would warrant our sensitive department to talk to them. Sa huli, nauwi sa executive session ang pagdinig dahil maraming tanong ang hindi pwedeng pag-usapan sa publiko. Nagbabalita mula sa frontline, may Anlos Banyos, News 5. Umuwelta oh, naman ang China sa pahayag ni Defense Secretary Gilbert Chidoro na sinadya ng China Coast Guard ang marahas na pangunguyog sa mga Pilipinong sundalo sa Ayungin Shoal noong June 17. Ayon sa Chinese Foreign Ministry, teritoryo ng China ang Ayungin Shoal na tinatawag nilang Renay Reef. Mas mabuti raw na tantanan na ng Pilipinas ang pangihimasok at pambubuyo sa kanila at bumalik na sa pakikipagnegosasyon sa China para panatilihin ang kapayapaan sa South China Sea. Isang linggo na mula ng tutukan na mapatalim, pangnakawan at butasin ng China Coast Guard ang mga inflatable boats ng Pilipinas sa Ayungin Shoal noong June 17. Hapon namataan sa Ayungin ang pinakamalaking barko ng China Coast Guard at naglayag pa sa may Sabina Shoal kung nasaan ang barkong BRP Teresa Magbanwa ng Philippine Coast Guard. Ay sa Armed Forces of the Philippines, pwersahan at illegal na ang ginagawa ng CCG. Salungat daw ito sa layuning panatilihin ang kapayapaan sa rehiyon.